Ako ang hari ng kalsada. Yan ang laging sinasabi niya. Takot ang lahat ng kotse at jeep sa kanya. Ako ang tunay na bida! Walang kinatatakutan itong si Cass. Hindi siya takot sa kotse at sa taxi. Hindi rin siya takot sa jeep, sa pulis, at maging sa pasahero ay hindi siya natatakot. Ang bilis-bilis ng takbo nitong si Cass, kaya takot na takot ang kanyang mga pasahero. Para! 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 Ang sabi nila. Pero humihinto lamang itong si Cass kung saan at kailan niya gusto. Kaya't pagbaba ng kanyang mga sakay ay ninenervyos ang mga ito. Maging ang pulis ay walang magawa sa kanya. Ayan na! Ayan na! Ayan na ang kaskasero! Kaya't una-unahan sila sa pagtakbo upang iwasan ang bus na barunggado. Talagang walang magawa ang lahat kay Cass dahil sa sobrang tigas ng ulo niya. Dahan-dahan naman ang takbo, kaskasero! Ang sabi ng mga halaman sa daan. Binugahan lamang ito ng usok at saka tawa-tawang kumaripas ng takbo. Pip, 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 pip. At inubo ng inubo ang mga halaman. Ngunit, hindi man lamang sila nilingon ni Cass. At sa loob-loob niya ay, mabuti nga yan sa inyo, mga pakialamero. Ako ang hari ng kalsada. Gagawin ko anuman ang nais ko. Yan ang laging sinasabi ni Cass. Minsan, kinausap siya ni Ulap. Dahan-dahan naman sa pagbuga ng usok. Umitim pati ang ilong ng ulap. At dahil sa dumi ng usok na kanyang binubugay, muntik na itong mapaiyak. Salbahe talaga ang kaskasero na iyan. Isa siyang jeep, bus na walang modo. Minsan, naglasing itong si Cass. Gok, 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 gok. Inom ng inom itong si Cass. Gok, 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 gok. Inawat siya ni araw at ni buwan. Subalit hindi siya nakinig. Mabilis na mabilis ang kanyang takbo.
Dahil sa kalasingan, nagpa-ekis-ekis ang paa at gulong nitong si Cas. Subalit, naisipan pa rin niya ang magyabang. Kaya sa gitna ng kalsada ay humarurot siya ng takbo! Bip, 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 bip. Hindi siya takot kahit kanino. Tumakbo siya ng pagkabilis-bilis. Bip, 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 bip. Mabilis pa kaysa sa taxi. Bip, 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 bip. Mabilis pa kaysa sa jeep. Bip, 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 bip. At mas mabilis pa kaysa sa kotse. Bip, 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 bip. Subalit, hindi pa rin siya nasiyahan at binilisan niya ang kanyang pagtakbo. At sa gitna ng daan ay humarurot ng ganito. Bip, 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 bip. Nabangga si Cas. Bali-bali at baluktot ang kanyang bakal at tubo. Sira ang kanyang makina. Baluktot ang kanyang tambucho. At parang latang nayupi itong si Cas. Mula noon, hindi na muling nakita si Cas sa gitna ng kalsada, sapagkat itinapon na siya sa tambakan ng mga lumang sasakyan, doon sa libingan ng mga walang modo. Mula noon, si Cas ay hindi na nakita sa gitna ng kalsada. Ang Barumbadong Bus! Kwento ni Rene O. Villanueva, iginuhit ni Jennifer Bereber O. Gando.